Yan, tala. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Yan, pulahan na gagamba mga kabusing. Yun ang gagamba mga kabusing. Itiman na gagamba. Yan oh. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayan. Pulahan na naman mga kabusing. Yan, tumiklop na.
A few moments later.
Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon. Sa gabi mga kabusing. Ayan, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Sana may makita tayo. Ayun, sila bayaw at pamangkin. Nanghahanap na sila. Okay. Thank. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Tingnan natin. Nigamay-gamay na siya. Ayun. Dito tayo sa kabila. Yan, tala mga kabusing. Oh. Ito yung bahay niya. Tapos patakas yung gagamba mga kabusing. Ayan. Ayan oh, ang gandang gagamba. Nakita ni pamangkin dito mga kabusing. Yan, haba pa ng galamay. Okay, kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Oh. Yan, pulahan na gagamba mga kabusing. Yan, dito lang sa ganitong halaman pa rin mga kabusing. Oh. Yun, ang haba. Haba ng galamay mga kabusing. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Yun oh. Yan. Ayun. Yan, nasaan? Tumakas sa kanyang bahay.
Dito lang siya oh, mga kabusing. Dako na biya dong.
Dako niya?
Yun oh. Wow, ang ganda. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito oh. Ayun oh. Yun ang gagamba mga kabusing. Itiman ang gagamba. Yan oh. Yun, ang ganda ang gagamba mga kabusing. Ayan. Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayan. Pulahan na naman mga kabusing. Ayan, tumiklop na. Eh, ang daming langgam dito. Ayan oh, mga kabusing. Yun. Ay, putol. Yun, ang gandang gagamba mga kabusing. Kunin natin. Ay, tumalon mga kabusing. Saan na yun? Okay. Mga kabusing. Yung gagamba nadaanan natin oh. Ito yung sapot niya mga kabusing, nasira natin. Tapos yung gagamba nang doon lang. Papunta sa kanyang bahay oh. Ayan, nandito. Nadaanan lang yun natin gagamba. Ito siya mga kabusing. Ayan, itiman. <laughs> Nadaanan natin dito. Okay, hindi lang natin kunin. Parang kulang pa sa sukat mga kabusing. Diyan ka lang boy. Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba. Ayun oh. Nadating? Ayun ang gagamba mga kabusing. Yan. Yun, bumalik. Ay, ito lang pala yung tinitirahan niya. Yan oh. Okay, bumaba mga kabusing. Puntahan natin si Bayaw. May nakita siya mga kabusing. Natutulog daw.
May gagambang buktot pa dito, oh. Ayan, nagbabahay pa. Ah, <laughs> natutulog pala. Tumiklop yung gagamba mga kabusing. Uy, nasaan na yun? Ay.
Balhin.
Oh, ayan oh. Yan, ito yung bahay mga kabusing. Tapos yung gagamba nandito lang. Yan oh. Ayan. Butyog na gagamba. Napa. Ayan mga kabusing, oh, parang tigre, tigrihan. Tigrihan na brown. Yan mga kabusing. Yan. Parang hindi pa huli. Ayun oh. Yan, haba ng galamay mga kabusing oh. Yan, bumaba. Yun. Okay. May nakita na naman si Bayaw mga kabusing oh. Amerikano daw. <laughs> Ayun. Ayan oh. Yun, ang ganda mga kabusing. Ay, tumakas. Ayun, ayun. Ayan, papunta sa kanyang bahay mga kabusing, ang gagamba. Yan, ang gandang tigrihan mga kabusing. Ang haba oh. Ang haba mga kabusing. Okay, kunin natin yan. Okay mga kabusing, tapos na kami sa paghunt ng gagamba. Ayan, pauwi na tayo mga kabusing. Ano na ngayon? Mga alas 12 na pasado mga kabusing. Tapos pauwi pa ako ng Cebu City. Ayan oh. Si Bayaw at pamangkin. <laughs> Kinagat ng langgam mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay.